Ayun, good morning mga katalipandas. So, content natin ngayon. Siyempre, papagawa tayo ng pipe. Papakabit tayo. Magkakabit ako ng aftermarket na pipe. Yeah, oops. <laughs> Lalaglag pa ka. <laughs> So yun, no? Meron tayong pipe galing sa tropa. Sponsor to ng tropa. Mura lang to binenta sa atin. So, meron tayo Yoshimura Alpha. Sasalpak natin to dito. So, sound check muna tayo. Yung stock pipe. Stock pipe pa rin nakakabit dito eh. Pero yung stock pipe ko kasi galing kay Marco yan. Karga, kalkal. Yun. Medyo pinakalkal na ni Marco yung stock pipe. Alam mo naman si Marco, hindi mapakali sa motor yun. Racing racing yun eh. So, eto. Sasalpak natin to dito. So, sama ka sa trip ko. So, sound check muna tayo para mas maganda at marinig mo kung ano yung comparison. Ako, gusto ko rin marinig kung ano yung pinagkaiba ng sounds ng stock pipe na kalkal versus dito. Diba? Tara, sama ka.
So ayun na nga mga katalipandas, syempre magre-ready na tayo. Ayun si tatay, nagpuputol siya ng mga halaman dyan sa harap namin. So punta ako dito kila Kuya Maki. Siya yung, kung naalala nyo, siya yung gumawa ng exhaust ko dati. Yung isang video natin dito sa Talipandas, kung nasubaybayan mo yun Katalipandas. Siya yung gumawa ng exhaust gasket ko dati. So dito lang yun sa may Carmona. Kasi si Kuya Mac malapit siya dito sa akin. Saka ito lang yung Sunday na alam kong bukas. So may mga tropa rin tayong gumagawa ng pipe. So nag-decide na lang ako na dito na magpagawa kay Kuya Maki dahil ito yung malapit sa akin para hindi na rin ako lumayo. At alam mo naman, nakakatamad din minsan lumayo. <laughs> So ayan, ang bilis ng pangyayari. Kung pamilyar ka dito Katalipandas, ayan, nandito na ako kagad sa Carmona. Ayan, Carmona Cavite yan. So tiga Biñan kasi ako mga katalipandas sa mga hindi nakakaalam. So may shortcut yan dito sa amin. So mabilis ang pangyayari. So ayan, nagganon na tayo. Ayan si ate, oh, di ba? Shoutout sa'yo ate. Ayan, talagang tingin na tingin siya eh. <laughs> So ito yung sounds nung ano natin. Sounds nito pagka yung umaandar siya. So ganyan lang siya katahimik. Hindi pa siya ganun kaingay. Pero mabilis na yan eh. Ganyan ang tunog niya mga katalipandas. So mabilis ang pangyayari. Ito na kagad tayo. So ayun, <laughs> nandito na kagad tayo sa may Carmona. Ano to, ito lang yung nag-iisang gawa ng pipe dito sa may Carmona. Ito yung dun sa may, pagka dinire-diretso mo yung from dun sa may pagpasok sa rotonda dun sa may Petron. Dire-diretso mo lang yung makikita mo yung nasa kanan. Siya lang naman merong shop dito. Ito yun na nga mga katalipandas. Siyempre, tirahin na yan. Baka matira pa ng iba yan. So, ako na siyempre magbabaklas para makatulong tayo kay Kuya Maki. At siyempre, bawas trabaho niya rin yun. Tsaka ako, mas trip ko kasing tumutulong din talaga pag may ginagawa sa motor ko. So, mas trip ko yung ako yung nagbabaklas ng flarings. Yan. So, mahilig din tayo mga likot at kumalikot. Alright! <laughs> Pero hindi tayo magaling. Sakto lang. Marunong lang. Onte, onte. Maliit na bagay. <laughs> Yan. So, yan. So, dapat medyo may alam ka rin kahit papano sa motor mo. Hindi lang panay gamit, baby.
Siyempre, habang binata, sarap na experience niya.
Talaga.
Meron kasing cut na minsan kulang sa tabas, merong sobra. Kaya minsan pag inalign mo, hindi nagmumukhang elbow eh.
Ano nagmumukha? Nagmumukhang tubo.
Parang yung ano sa mga gate grills gano'n, naka 40 pa.
<laughs>
May naabot akong ganong mga elbow eh, oh.
Senaryo na.
Pagka yung mga sa baguhan.
So, ibig sabihin, hindi rin basta-basta pagbuunan.
Oh. May preparasyon pa rin talaga.
Kumbaga, kahit hindi mo pinag-aralan yan, kumbaga nasa experience mo rin talaga eh, no?
Oo, kung sa trabaho, mahalin mo yung trabaho mo, mas maganda yung kakalabasan mo.
Tsaka passion, no? Passion, no? Yun, tama yun.
Hindi yung gagawa ka lang, gusto mo.
Mahalin.
Pero wala naman
Oo, tama. Wala naman sa puso mo.
sa puso mo. Kahit tarantado tayo.
Yun.
So ayun, binaklas na yung stock pipe natin na may mabigat na catalytic. Grabe, mga nasa 5 kilos siguro yan. Kaya malaki ginaan ng motor ko eh pagkatapos eh. Ramdam ko yung ginhawa ng motor. Tsaka medyo nag-racing-racing. <laughs> Medyo tumulin siya, naramdaman ko kasi gumaan nga eh. So ayun, sinukatan niya na yung ating tubo.
Lalo yung ganito, magbubuo ka pa lang ng exhaust.
Actually, mahirap talagang ano yung TIG weld eh, no? Hindi rin basta-basta yan eh, no? Pag hindi ka marunong yan, maisira mo.
Wala. Pag baguhan ka, mag-welding kang ganyan, yan na, kakapit na siya. Meron naman pag ano, sisirit.
Maisira mo yung TIG weld mismo.
Hindi naman. Laging ganon yung mangyayari pag hindi ka pa marunong. Hindi mo makikita yung pinatatamaan ng hinang mo.
So, dapat sarado talaga yan.
Oo, kasi dyan lalabas yung singaw ng manifold mo. Kailangan to, walang leak, walang singaw. O full weld mo yan. Yan yung ano ng manifold. Mamaya pag ginasa yan, akala mo solid.
Ayun, mga katalipandas, shoutout sa mga tropa natin na nandito. Ayan, papagawa din dito. What's up? Ayan. Mga followers din natin yan.
Shoutout sa mga ano, Tanogs.
Ayan.
Shoutout sa T-Black. Shoutout kay ECG.
Yun, no? What's up? What's up? What, what? <laughs> Alright. Ito yung motor nila. Papagawa sila ng ano, pipe din. Waiting. Pila-pila lang kami dito eh. <laughs>
<clears throat> So ayun, nabuo na, na-assemble na ni Kuya Maki yung buong ano natin, full exhaust. So sa sound check na natin yan. So yan ang unang start niya.
Bomba. Go bomba mo. Puta, nagtunog eh, ano, NK ah.
Ah.
Nagtunog NK. Pangkargado na tunog, no? Ganda.
Pero yun ang kinagandahan ng tube type na reso.
Oo.
Kung naka-screen type lang yan, basag pa rin.
Basagan talaga na. At least hindi masakit sa tenga, di ba? Bomba.
Sarap sa tenga, buong buo.
So, syempre, tapos na, naikabit na po natin ang ating full exhaust pipe. Yan, pati yung canister. So, salamat Kuya Maki, shout out Kuya Maki. Ayan, sa uulitin. At yung mga tropa natin gusto magpakabit dyan, ayan, alam nyo na ako sa kayo pupunta ha. Sunday open yan. So, kung bago ka sa channel ko at bago ka nanonood dito, Katalipandas, ayun, baka pwede mo naman i-like at i-subscribe. Pindutin mo na rin yung notification bell dyan sa gilid. At marami tayong katalipandasan na pagsasamahan. <laughs> Ciao, salamat, Katalipandas. So, ayun mga katalipandas, uwian na. So, tapos na ang ating content ngayong araw na to. <laughs> Napakasaya. So napaka ano talaga, enjoy. At natuwa talaga ako sa pagkakakabit ng pipe kasi tagal ko pinag-isipan yan. Almost isang taon din mahigit bago ako talaga pinag-isipan na magkabit ng pipe. <laughs> So, satisfied naman, okay naman. Ito yung tunog niya. Medyo okay naman kasi syempre 300cc, so single cylinder. So, ganyan talaga yung tunog niya. So, gusto mo na mas magandang tunog dyan, bumili ka ng inline 4, ha? So, happy kiddo tayo. Alam mo yung bata na masaya na may nabili ka or may nagawa ka or may nagkabit ka. Yan yun. Ganun ang feel men. Ang sarap bumomba. <laughs> So kung umabot ka dito, shoutout sa'yo Katalipandas. Hanggang sa muli, baby. Ciao! Kita kits!
So yun na nga, syempre. So sound check tayo mga kaibigan, di ba? Alright, diba? Bakit?